Hello mga kaibigan, mga ka-treasure hunter. Dito po sa ating dating site na ating tinignan noon na sa gitna ng palayan, ito na po yung ngayon yung butas. Mahaba na po yung butas kasi parang pa na po sa ngayon, parang creek na ang style. Dito pa kasi sa unang pinabutasan namin, dito sa gawi po ng hagdanan na ito, ang nandito po ay mga, ang detection po dito ngayon, nandito na po sa puro diamond. At pagka tinira ko naman po sa gold, dun po naman ako tinuturo sa may lugar ng tao na yon. Pero kapag po nandun naman ako sa lugar ng tao na yon at lalagay ko naman po yung ating gadgets sa diamond, dito po sa gawin itong may hagdanan, sa may tapat ko po ito naman ang itinuturo. Yan, sa gawin po dito. Kaya po ito ay nung unang nag-detect po namin kasi ito ay diamond ang kinuha namin, kaya dito namin binutas sa gawin na ito. Kaya lang po ay medyo may kalaliman po sa ng kaunti, kaya nung tinira po namin ito sa gold, ang nilitawan po ay sa gawin niyo sa may lugar po tawag guhukay na yon. Ang sabi nga po kasi sa kanila ay itunnel na lang, kaya ganun ang nangyari. Ang gusto naman po nila ay wag na itunnel at buksan na lang lahat para walang delikado at hindi sila mahirapan sa pag-aahon ng lupa. Total, malambot naman ang lupa kaya walang problema sa paghuhukay, sa pagbubutas, sa pagpipitak ng lupa na yan. Kaya lang po ay talagang maraming iaahon kasi yun nga po, hindi naman po tinal. At saka dyan po sila ginhawa yung mga tao na yan na malalakas ang katawan. Kahit maghapon at na bumirada ay wala pong problema. Tubig, pag-inom lang po ng tubig ang pahinga ng mga yan. Ang kagandahan po dito sa ating inukay po nato ay every 1 meter po ay mayroon siyang nakalagay na item na nakatago dyan sa lugar na yan. Kaya humaba po ng humaba yung ating detention. Kaya lang po ay ang hinahabol po ng mga tao kasi na ito ay yung maramihan, yung bultuhan kumbaga. Kaya yan po ang kanilang hinahabol ngayon sa lugar na yan. Ayan, tulad po nito, yung mga nakuha palatandaan sa ilalim ng kwan na yon ay ito po ang kanilang nakita sa ilalim. Kaya humaba po ng humaba yung kanilang hukay na isang batong ganyan na meron pong sa likod po na isang arong maliit na bato na talagang araw-araw style po sa na pagka tinayo po yan ay para siyang pyramid naman. Ang tinuturo po niya na yung nasa gitna na parang nagsasaad na may box siya or may drum sa loob na napaiikutan ng Napapaikutan siya ng mga bato na ang bato po na yan, ang bawat isang bato po na yan, kung iyong susuriing mabuti, ay para siyang naguhugis ulo ng ahas, miski po yan. At saka po ito, pag po hinanap po yung position o pinahawakan po ninyo, ay makikita po ninyo na talaga meron siyang parang ulo po ng ahas. Kagandahan lang po, ulo ng ahas, bunganga ng ahas pa may kasama pong mata yan, ay kagandahan naman po ay nakatikom. Kaya lang ho, ang ibig din sabihin po kasi kahit na po nakatikom ang bunganga ng ahas, ang ibig sabihin po niyan ay may poison. Kaya po nakakatakot din, kaya konting ingat lang. Sinasabi ko nga po sa mga tao, huwag babareta ng malakas or papala ng malakas, baka may bote o anong matamaan ay aamoy. Katulad po nung nasa gitna po na yan, pag yan po natagpuan natin, kasi napaikutan siya ng sign na ahas na nagsasaad po na may liquid na poison. Yun naman po ang kagandahan doon, ay liquid poison po ang nakasaad dahil ahas po yan. Ang kamandag ng ahas ay liquid. Hindi naman po sa burn or uusok na ano. Pero hindi po natin malalaman kung ano ang nandun sa loob. Baka hindi po natin nalalaman, nakikita kung may kwan siya, kung ano ang trap na nandiyan sa loob na yan. At ito po yung isang bato na nakikita rin. Ito po yung una-unang lumitaw na talagang arrow na arrow siya. Ayan. Yan po ang arrow sign na kapag po yan ay itinayo natin at tinignan po yung nasa kunan, ay pyramid naman po ang lumilitaw. Kaya lang po sa pagkuhan po kasi niya, parang meron siyang lumalaban na isa siyang diamond style o pyramid style na may arrow. Yun po, yan po yung una kanina na may karugtong din po siya na isang pang supporting sign sa likod niya na nandyan. At kagandahan po nito ay puro diamond design ang makikita sa buong katawan niya o ano man. Katulad po niyan, parang may tunnel style na maliit pa. Kaya po yung natagpuan namin na lugar na parang may butas din, ay susundan po namin yon upang ma-confirm po natin kung ano ibig sabihin ng diamond na sa puwit po nitong arrow na ito na may tunnel na maliit na kailangan ay masundan. At yun naman po ay nasusundan na ayon po kasi sa pagkuha ng mga bato ay doon po patungo yung maliliit na bato na nakahilera. Sunod-sunod po yun. Pag naman po inipon ng mga tao ay maganda pong ibig sabihin ng kahulugan ng mga bato na yun na nagko-confirm na meron po talaga. Ayan po, oh. Talagang arong-araw sana ang sa likod niya po ay pagka diamond, pyramid style naman. Ayan po, napakaganda po niya. At talagang mako-confirm po natin na ito ay gawa po ng tao, kinaskas ng tao at hindi po gawa ng kalikasan. Ayan po siya.
Pag po iginanyan naman natin sa kanyang ilalim naman po, patag na patag naman po siya na napakaganda. Ayan po ang kanyang pinakalagay sa flooring. Maganda po, di po ba? Kaya mga ka-treasure hunter, kung anong masasabi nyo dito sa ating arrow sign, hindi po sa naka-engrave, hindi talaga po siya mismo sa bato na nakalagay doon. Katulad po ng ginagawa ng mga tao na yan, na natagpuan sa dulo ng kwan na yon, ayan. Wala po makapagsasabi kahit na sino, miski po yung matatanda daw dyan sa lugar na yan, hindi nila alam na may punong matanda sa gitna ng bukid na yan. At yan po ang pinagtatakhan namin at pinagtatakhan po na lahat at pinagtanong ko na rin po dyan na sa matatanda dyan kung sila ay may naikwento yung kanilang mga tatay, mga lolo, na may punong malaki dyan. Yan po ay kwan, natagpuan ko po dyan sa gitna ng bukid na yan ay tatlong punong malalaki. Ang kwan po dyan, pinahukay ko po yan sa isang tao na yan po ay natumbok lang namin, natumbok lang po ng ating AKS dyan sa lugar na yan ay malakas ang ikot. Kaya po nung aking sinundot ng tubo ng kan, may matigas akong tinamaan. Kaya ang ginawa ko po sa tao ay pinahukay ko at lumitaw po nga yung ulo ng puno na yan. Ayan po. At sa mga tatay po ng mga naghukay nato ng mga taga rin ay wala daw po silang matandaan na may puno silang nakita dyan nung sila ay bata pa. At wala din naman na ikwento ang kanilang mga tatay ng tatay ng mga ito kung may puno talaga sa lugar na yan. Ayan po, napakalaki. Kung susumahin po yan, yung luwang puno, kasi yung loob ng puno na, yung gitna, wala na pong laman. Puro labas na lang pong paikot. Ito po yung gitna. Kumbaga po ay mga tatlo ang taong aakap sa puno na yan. Yan. Yan po, yan, hanggang dito. Yan. Kaya mga tatlong tao po ang aakap sa puno na ito bago po na lumabas ang sukat niyan. Humigit kumulang po. Ganun kalaki. At yung gitna mo nung kahoy na yan, sa may lugar po ng pala na yun, kung napansin niyo pala na sa gitna, nandun po ang kalakasan ng detensyon. At saka po doon sa kabila, ang kalakasan din po doon sa may naghuhukay na naka-blue na yon, ay malakas din po ang detention. Pero sa gawi po na ito ay wala po dyan. Wala pong detention yung ating
Ayaw ko na
jackpot sa lugar na yon. At yan po ang sinundan namin na nakuha namin sa bato na yon. Sa punong kahoy na yon, ang arrow sign na pababa sa gitna ng bato na yon na may heart. Pag po nakaganyan, heart po ang dating niya. Pero pag po ayan eh, pinatagilid natin o ano, yan po ay lumilitaw na isang arrow.
Top view. Makita mo yan ang heart na nakapatunay na may item sa lugar na ito.
Arrowhead po yan na nakaturo doon sa pailalim, sa gitna.
Pero pag sa Inangat mong ganun, nakita mo na meron siyang arrow na nagtuturo na continuous.
Ng kahoy na yun. Kaya yung ating ponjapod na ginamit dyan na kombinasyonan po nating AKS ay nagtapat po na iisa ang kanilang tinutumbok.
Ayan. Kung nakikita mo pa rin yung nakasulat na yan, yan, ang continuous na sinasabi.
At tama naman po, lumitaw itong arrow sign na ito na pag pinihit mo ay lumilitaw siya na heart.
Kaya pag sa hukay mo at ito ang nabungaran mo, yung pag ganyang forma, tumawa ka na, magsaya ka na dahil may heart ka na nakita na nag-aaral na continuous kunana, sabi niya sa ilalim.
Ayan po. Oh. Kumbaga po ay yung tulis na yun, yun ang pambaon at para lumitaw itong heart sa nakalabas sa lupa. Ayan po. Ayan.
At yung katabi niya ay ito.
Okay po, napakaganda po. At ito po yung isang ito isa po isang sign na nakuha din sa lugar na yon na kasunod naman po yan nung heart na yon, anong kan na yon, nung arrow heart na yon, itong isa na ito.
Ang katabi niya, yan ang nakatabi niya, itong bato na ito ay may nagsasabi ng may item, yung X na yan. Yan na. Na ang kalagay dyan item ay this one.
Ayan.
Yan, ang nagpapatunay din na may
Napakaganda po na palang patanda. Talaga po may tipak siya. Wala mo lang po bang isang ibig sabihin, pero may tipak po talaga sa nagawa ng tao, hindi po gawa ng kalikasan dahil matatalim po yung gilid.
gamit sa loob, may laman sa loob. Yan na siya. Yan, ang forma niya.
Kaya po ako po sa inyo ay magpapaalam na at maraming maraming salamat na pagpalain po tayo ng ating Poong Maykapal sa ating ginagawa ngayon mga ka-treasure hunter.
Para sa nakangiting tao. Yan, di ba? O, kitang-kita. May mata. Naka-smile na dito at yan ang kanyang pinakalabi.
Sana ay mag-like at mag-subscribe po kayo sa ating video.
Okay.
Maraming maraming salamat po.
Good marker. Check.